For today's video mga ka-idol, tabo man ron sa amo ang merkado, mao nang ambog ko kay mopalit ra kog isda isa ka kilo. Maayo gani ining isda aron kay ing barato-barato na atong niagi three fifty kilo aning mga isda. Palit ra ko ana og balik two sixty, maayo na lang ni. Mudong po ko aring nay na maligya og lamas, mopalit ko ana gabi, bombay ug kalabasa. Basta jud makaambog ko sa amo ang merkado, di gyud nako makalimtan ni na maligya aring suman og mga puto. Kay mao man gud ni usa sa ako ang mga paboritong kanunon. Kuha ra ko og balig na pulo ka suman nga tag singko og isa ka putos ana nga puto. Ug syempre di gyud nako ni kalimtan og ako anang gipatistingan og gahi ba og kumbate ra. Di ara ako ang napalit mga kaidol, suman balig na po, mais tilaob og puto tulo-tulo kay tulo ra man mi mangaon diri sa amo. Magpaikag na pud ko ninyo mga kaidol. Kaning suman mo'y unahon ako kaon. Daghan na po kayong salamat sa grasya kay mga kaon ta ning pagkauna. Tag singko buok kay niya na pud tag singko dairon. Di ara ang gipalit na kong isda nga isa ka kilo, ako ang giprito og katong kalabasa ako arang gilawoy na. Daghan na pud kayong salamat sa grasya kay makakaon na pud ko ani mga pagkauna. Mao gyud ni ako ang mga kanunon basta walay asayunon. Ug lang ko og lawoy-lawoy unya parisan dayon sa piniritong isda, sulbad na. Ora day ni ako ang giprito sa isa ka kilo kay ang uban ani ako ang giununan. Kay humutan man gud ko basta inununan nga tulingan. Uy abot kay napita, daghan kayong salamat sa pagtan-aw nimo aning video ha, ug God bless kanatong tanan.